Ilang yapos yan, kuya?
Dalawa lang po.
Ah, dalawa lang. Bagay, nakapako naman ano. Babalutan lang. Sa Ignition Division. Oh, di ba di popcorn? Yan sa isda. Yan. Pinuluman nila muna yan tapos bago idikit. Tapos saka naman babaguhan ng mga soyo. Ah, tarik. Yung niyog oh. Kulang na lang ng manunungkit na tayo dito. Ayan oh. <laughs> Oo. Halos kapantay na natin tong niyog dito sa kabila. Yan mga soyo. Dito tayo ulit sa Unli Fiber. Unli Fiber.
Aliwing.
Sa boat fiber. <laughs> Ayun oh. Kukuskos na ng kuwan sila.
Ganda ng kulay.
Kulay orange naman.
Malaki ang harvest dito.
Ano kaya? Sama natin si Raps TV Vlog mga soyo.
Parang malaki ang harvest.
Hinahanap ka na nga boy kung nasaan ka na daw. Hindi ka daw nagpapakita kung nasaan ka na.
Busy, busy lang po, busy.
Busy. Baka tayo. Tama-tama nagkakabit doon si Francis ng kuwan. Apakan daw niya na para hindi
Ito pa naman ng happy birthday. Happy birthday ay. Hindi pala si birthday.
Ayos to. Yung kanyang railings. Pinipinturahan na yung kanyang railings. Ay, medyo makatilaan ito mga soyo. Akyat tayo. Dahan sa pag-akyat. At mataas ito. Idol! Ano nangyari dyan? Kinabit mo na?
Set up na kami ng ano.
Ayun na yun. Yan yung ginawa nila kahapon mga soyo. Ah, oo, tama.
Para hindi madudulas ang
Oo. Grabe nga talagang sobrang tarik na yan.
matarik kasi, idol. Ayan, matigas na.
Ah, nalagyan mo na yan.
May stop sag. <clears throat> Masilya.
Ah, nilagyan mo na na stop sag.
Oo, tapos yan, lalatagan pa namin ng ano yan. Mat uli.
Ah, lalagyan pa.
Para hindi bumaklas. Baka pag nabagsakan, eh, mabaklas.
Oo. Lalatagan nyo pa.
Oo, lalatagan pa.
Maganda siguro dito, idol, huwag na pati i-grinder para hindi makainis.
Para hindi madulas.
Para hindi madulas.
Hindi nag-grinder rin yun.
Huwag nang grinder rin siguro.
Oo, dito lang. Delikado.
Delikado dyan, talagang dulasan talaga pag nakuan ba. Ito ipipinturahan nyo pa, di ba?
Ito nga, madulas eh. Ito nga, madulas oh.
Pag yan pati ay idol ay pag nabasa, ay sure ball iyan.
Oo. Kaya nga, kailangan mayroon nito. Baka mamaya eh.
Oo.
Sigurado yung pagbaba ng mga tao nito. Wala na mga ngipin, idol.
<laughs> Wala mga ngipin.
<laughs> Ito, okay na.
<laughs> Ayos na.
Oo.
Ah, matigas na pala yan.
Ha?
Matigas na pala yan.
Oo. Hindi nakakatakot, idol.
Ha?
Hindi na nakakatakot.
Diyan ako, pumunta ako na isang beses dyan ay sobrang lula ko ba?
Yeah.
Yung wala pang ganito.
Oo.
Ah, dahan-dahan talaga ako, gapang.
Nakakalula, gapang kapag baba. Kahit nga kami, gapang kami dito.
Oh.
Ito, ilalagyan ko rin ito, baka sa bagay ito, kahit dito.
Pa tayo kasi madulas eh. Ito tapos na ito.
Oh, tapos na yun, idol, na kuwan na yan. Pwede nang apakan yan.
Pwede na ito apakan.
Oo.
Punta tayo dito masuyo para makita ninyo yung kuan. Eh, nakakangilo.
Madulas.
Iya. Oo. Mga soyo. Ah, tarik. Yung niyog oh. Kulang na lang ng kuan, manunungkit na tayo dito.
Abot na. Oh.
Ayan oh.
Ito nga yung abot ko na.
<laughs> Oo.
Oh.
Halos kapantay na natin tong niyog dito sa kabila. Mga ilang feet kaya ito, idol, itong nguso galing sa baba.
Ito.
May mga 25 feet to.
25. Oo.
Yung taas.
Oo.
Yay.
Meron.
Ah, nakakangilo.
Diyan. Oo.
<laughs> Kita-kita na natin dito, mga soyo.
May 25. Sa taas.
Grabe yan eh.
Oo, nakakalula pagka titingin ka sa baba.
Tapos pag ito din nanakbo siguro pag maalon ay tas dito ka nakaupo.
Oo, tapos ay kumpiyansa ka.
Na.
Ay maaaring tilapon ka nito pag dadamputin ka nito sa baba.
Tapon ka dito oy. Oo. <laughs> Para ka nakasakay ng roller coaster.
<laughs> Ito yung makakuha na.
<laughs> Grabe.
Grinderin uli, medyo nilagyan kasi na ano, kusot.
Oo.
Para hindi masyadong maagad sa ano, sa stop sag.
Mm.
Hinaluan ng kusot. At saka yung ano, lamutmut ng mat. Pinagmix.
Oo.
Iyan diyan, wala. Kuwan lang, stop sag at saka yung lamutmut. Sabi ni boss, dagdagan ng ano para medyo makatipid.
Para tumibay. Mm.
Okay naman.
Ayos na.
Ayos na.
May pang stopper sa paa.
Ba, grabe. Ano pala si Idol Ram, no?
Oo, sinama ko, dinaanan ko doon.
<laughs> Walang ginagawa.
Ngingiti. Ngingiti-ngiti ay. Sabi ko, isama ko na to para mang malungkot.
<laughs>
<laughs>
Yung nga, hindi ako nakakapag gaanong nakakapag ano, pagkagabi. Magay, tapos na ako dun, tapos na kami kay Kuling.
Tapos na yon?
Oo, tinira namin kagabi, tinapos namin talaga kagabi.
Malapit na rin yung ibaba, no?
Oo, malapit na. Kung ano lang hinihintay nun, yung palo yata. Wala nang iba, sa salamin.
Oo. Sayang pala, idol.
Ito naman, ha?
Nakausap ko yung may-ari nito ay 6,000 daw pala ang pakyaw ng lettering na yan.
Oo.
Sa akin ay 3,500 lang yan.
Ah, ganun?
Oo.
Oo nga.
Kasi busy ako sa bangka ko noon.
No, ay, kailan lang yan, idol? Nandito, nagpasyal ka. Bago lang yan.
Na-busy lang kasi ako.
Oo, na-busy ka lang.
Hindi ko na napasyalan to mga soyo. Eh, gusto ko sanang ako ang mag-lettering. Wala pa tong lettering nung nagpasyal ako dito.
Oo.
Pagbalik ko eh, meron na.
Eh, dapat ikaw ang nakakuha niyan. Sabi yung kay ano, yung nag-lettering ito, at saka nag-lettering yung Leopard, isa lang.
Sayang ang sana. Ha? Pag ganun ang style, idol, ay yung itong FBCA lang sa unahan, saka yung pangalan dito, tapos sa hulihan, Dinahican.
Oo. Oo.
Wala pa sa akin yan ng 5 oras lang yan sa akin.
Yan.
Oo.
Ay, sayang.
Yung kay Puling, baka eh, pinakangkan ko na yan, mga 8 oras.
Ayun.
Pinakamatagal at maraming tadtad ng letra ay.
Oo. At saka mahaba yung kanya, Acer Leopard. Talagang mahaba.
Sayang nga. Di ko na kuha nito.
Yung kay ano, yung kay Helen.
Yan. Baka nakontrata na rin yan ni Kuan.
Wala pa, kapagapan mo pagka.
Yung Helen, ay kay Kuan yan, kay Simi yan.
Ah.
Suki ni Simi yan, kay Helen.
Oo.
Kilala si Sims DIY TV dyan.
Oo.
Yung shout out kay Sims. Hindi na masyadong nagbablog.
<laughs> Hindi na gaano. Ay, yung maliit ano na.
Tutok na tutok sa... Oo.
Oo, oo nga. Yung naglilittering.
Naglilittering din yon.
Siya yung tumira nung dati diyan, nung nabara. Yung
Yung kay Helen nga rin yon.
kay Helen pa rin ba yun?
Mm.
Oo.
Lahat ng kay Helen na bangka siya ang tumitira doon.
Oo, siya nga ang nag-ano nung naglittering.
Kaya
Oo, siya pala yun. Ba't hindi ko na nga na kung ano yun?
dandahan tayo dito.
Nakikita.
Busy sa hanap buhay niya.
Oo.
Iba-iba yung kanyang ginagawa ay nagwi-welding siya.
Ah, marami palang kuan yun.
Oo, nagpe-print ng t-shirt.
Maraming
Yung mga gawa-gawa ko noon ay minana niya.
Oo.
Minana niya, yun na yung batang yun na sobrang sipag na magkuan.
Talagang
Masipag siya mag-aral ba?
Oo.
Yung ba, yung mga ginagawa ko kasi ng mga pagpiprint ng t-shirt.
Oo.
Kami magkasama niyan.
Oo.
May shop ako sa Infanta. May shop ako sa Infanta ay nag-aaral pa yan.
Oo.
Estudyante pa yan. Tapos ay yun nga, hanggat sa tumanggal siya sa akin, natuto siya.
Ay, oo, yun na yun. Talagang gano'n ang mag...
Tulong-tulong siya sa akin. Yan, pagsasampay ng damit hanggat sa natuto.
Oo, idol, sige.
Safe na no.
Oo, safety yan. Aba, Aba, idol eh.
Aba, tibay yan, idol.
Bagsakan nga ng maso yan, wala lang.
Ito?
<laughs>
Tigas oh.
Ay, grabe yan, idol.
Tigas ng takip nila.
<laughs> Paano hindi titigas, idol? Pitong patong yan.
Ah, pito ito.
Pitong patong, grabe ano.
Oo.
Ay, sabay, buo yan eh.
Oo, pitong patong yung takip na yan.
Saan yan, idol? Ah, para hindi
Railings.
Hindi madulas, oh.
Railings yun eh.
Punta muna ako dito.
Mga barge.
Oo, may mga ganito.
Yung mga ganyan.
Ah, kami dito mga soyo.
Safety para hindi, yan, wala pang ano. Okay lang, idol, okay lang.
Pinipinturahan na yung railings. Tingnan natin kung paano sila magpintura. Matapang na amoy. Oh, may nag-grinder pa doon sa loob. Ah, ay, nilagyan ng kuan. Binabalutan pa. Ah, nakakuan na siya. Parang style plain sheet. Tinataka na lang nila dito, tapos tinatabasan nila dito mga kasuyo. Tapos saka naman babalutan pa ng fiber mat na may halong kulay na yung toner. Ilang yapos yan, kuya?
Dalawa lang po.
Ah, dalawa lang. Bagay, nakapako naman ano.
Oo, nakalupot naman na.
Babalutan lang.
Hindi na
Dalawang balot. Ayos. Oh, grabe ang taas dito, nakakalula mga suyo. Ingat-ingat tayo dito, baka tayo malaglag dito. Nakakatakot. May nag-grinder dito. Anong ginagawa dito?
Alikabok. Sabi alikabok. <laughs> Sakit niyan sa ilong. Puyom sa loob mga soyo. Yeah, grabe yan. Oh. Ang makina nito ay 6D40 ang ikakabit na 390 horsepower. Ganun kalakas. Katumbas na yata, parang pa na yun. B12. <laughs> Yung railings. Trabaho talaga pag fiber, ano? Tapos ay gagrinderin mo pa uli yan.
Walang katapusan.
Walang katapusan. <laughs> Talagang balot na balot ng fiber. Ito nga, abangan din natin ito mga soyo, yung isa. Kung kailan ito ibababa. Ito, patapos na rin ito eh. Nagpipintura na lang sila, nagpipinishing na lang. May palangoy na yung ating na vlog kahapon. Ano, isang araw pala. Ay, kuha na yan. Antayin na lang natin na maibaba yan. Ko-cover natin yan. Sayang nga lang, hindi tayo nakakontrata. Busy tayo eh. Saan yan nilalagay, Kuyang? Saan yan nilalagay?
Division, division. Parang.
Ah, pang division. Sa ignition division. Oh, di ba di popcorn?
Tama na.
Nag-rider na ba yan? Nag-rider na?
Ah, dito ah. Sa baba.
Pwede na, pwede na para yung ano. Pwede na. Ikaw pa.
Para saan yan dyan, kuya? Yung kuna yan?
Bodega ba?
Ng isda. Lagay pa na isda. Grabe, dami lagay ng isda nito.
Ano bang sa loob natin?
Dito isda. Tapos isda, tapos doon tubig. Tapos doon kuan. Diesel. Talagang ang daming kadidivision. Yan sa isda. Yan. Hinuluman nila muna yan tapos bago idikit. Tapos saka naman babaguhan ng lapat ng kuan. Parang sinukat.
Baba mo na konti. Ayan. Napako natin na.
Hindi, pako muna natin para pag bumutas sa loob.
Hindi ba, ipasal mo natin ito. Ipako natin ba na kaya para kung bigay tayo.
Pako yung muna.
Bubutasan muna natin ang mga tatabihan.
Pero mamaya, diretso na natin.
Sige, ano yun?
Ano, papakuan pa yan. Papakuan.
Stop na lang sa kanan.
Pandikit. Na, stop sag na lang. Wala nang pako-pako. Stop sag na lang pandikit.
Ano yan?
Grabe ano. Dito lagay ng makina mga soyo. Yung mga tubo dun sa storage sa unahan, no? Nakaabang na. Paawasan. Paawasan. Oh, ang alikabok talagang kitang-kita sa kamera. Pag mahina ang baga mo dito eh. Talagang.
Ano boy?
Hindi ako makadaan dito, sobrang taas.
<laughs> Nakakatakot nga, maglalakbay.
Nakakatakot. Masakit sa ilong.
Aba, talaga ng ka rin yan.
<laughs> Aray ko.
Sila kuya, sanay na sila kuya eh.
Sanay na yan mga yan. Yeah.
Baka pag ito'y hinarangan mo pang ilong, baka ito'y hinarangan pa nga ako.
Grabe. Ha? Grabe. Sakit sa ilong. Ayan, dito sa kabila ay ano kaya? Dalawang patong daw dito sa kabila ay. Tatanong natin kay Idol Francis kung ilang buwan ito. Kalimutan ko na rin kung ilang buwan na rin to bago matapos. Idol Francis, nakalimutan ko yung kanito kung kailan kayo nagsimula. 20
Oo, nagsimula kami nito noong ano, inumpisahan ito namin ay Mayo.
ng 2023?
Oo.
Halos isang taon na rin ano, mahigit ano.
Oo, isang taon na mahigit.
Mga tansya mo nito idol, mga ilang buwan pa ito bago matapos. May mga tatlo.
Oo, mga tatlo.
Mga tatlong buwan pa. Marami pang gagawin ano.
Marami pa, kuwan na lang,
Pagpa-fiber.
mga finishing.
Mga finishing na lang ano.
Oo, mas matagal.
Mas matagal ang finishing ano.
Oo, mas matagal. Mas matagal kaysa yung lapat ka lang ng lapat.
Oo.
Pero kuwan lang, hindi naman ganun nakahirap.
Oo. Mabusisi lang.
Mabusisi lang.
Mabusisi ang finishing pagdating sa fiber mga kasuyo.
Aking tinatandaan para hindi maligaw yung aking kasama.
Oo.
Kung ako lang, okay lang, kahit walang tanda.
Ano yan, may palaman sa loob.
Oo.
Pinapalaman na ng stopsag.
Stop sag para dumikit siya, idol.
Oo.
At saka baka kung mabagsakan, baka mabasag.
Yun.
Kaya pinupuno namin para siguradong solid.
Walang bakante sa loob ano.
Oo, solid siya.
Solid.
Solid na ito. Puno yan, puno. Hinihintay ko na lang yung aking pinatimpla ng ano, kape.
Kape. <laughs>
Kailangan may palaman.
Ah, mamaya antay natin mga soyo.
Oo.
Nagtitimpla lang daw.
Oo, titimpla lang yan.
Doon ano yung palatik nyo? Doon, ay yung palangoy nyo. May kahoy yan ano, na malaki ano.
Oo.
Na nakabalagbag.
Ang kahoy niyan, idol, kuan lang.
Nasa ilalim para pinakakasko.
Oo, 2 by 6.
2 by 6. Ah, lapad, 6. Tapos nakagano siya.
Size. Oo, nakatayo.
Patayo.
Tapos, ah, may kasko pa siya sa lalim.
May kasko. Oo. May kasko siya.
Ngayon na yung 2x6.
Tapos, oo. Yung kasko, iba yun.
Ah, bukod.
Oo, ang kasko, kuan lang. 4 lang ang lapad.
Lapad.
Oo, 4. Ah, 5 pala, 5.
5.
Tapos medyo, para kasko ang dating.
Oo, pag ganyan.
Tapos, ipinatong ngayon yung 2 by 6.
Yung urethane foam.
Oo. Hindi, pinatungan ng ano, bali naging T. Ito yung kasko, ito yung kasko, pinatungan ng 2 by 6.
Ah. Ah, oo. Parang style tabla na siya.
Oo, oo. Pinatungan ng tabla, tapos, nung tapos iyan na, eh, kinuha na yung pakuko.
2x6.
Doon kasi yung kuwan na kaano sa ano, yung pakuko.
Ah, kaya matutukan.
Nakasandal yung tabla na 2 by 6 sa pakuko. Tapos nakatusok doon sa kasko.
Mm.
Yang pakuko na yan. Tapos nilagyan ng foam.
Pinapalamanan.
Oo, yung pumurman dyan, yung naghubog na yung foam.
Pum na.
Oo.
Oo, yun ang
Eh, ibabaw, pum na rin yun.
oo, foam yun. Bali nasa gitna ang kuwan yan.
Patigas, patigas.
Oo, nasa gitna ang kahoy. Bali, inipit nung foam.
Inipit siya. Urethane foam.
Mm.
Ah.
Kaya ganyan naging hubog niya dahil doon sa foam na. Foam nang naghubog niya.
Oo. Yo, yung foam lang ang naghubog niyan.
Mm.
Kaya ganyan forma niya.
Oo. Kaya kung tutuktukin mo siya,
Husay. Yo.
Tibay.
kala mo yung ano lang, yung talaga ka, rinig, madidinig mo lang yung ganito lang.
Oh, pero ilang patong din.
Yan, pito din. Oo, pito din yan.
Fiber mat at saka ano nga yun sa?
Oo, yung kuan, tatlo ang ano, tatlo ang roving.
Roving mat.
Oo, roving, yung roving tatlo, apat ang kuan, ang 450.
450.
Oo, namat. Yan ang kuan yan. Kaya medyo kuan yan. Pero yung kahoy, binalot muna namin ng dalawang patong bago lagyan ng foam.
Oo.
Kasi kung sakali tumilas, mayroong tubig na pumasok, ang kahoy safety, hindi mababasa sa loob.
Ah,
Mm.
Oo, dahil binalot na siya eh.
Mm.
Kahit ang mababasa doon yung foam lang.
Yung foam lang.
Oo, ang kahoy safety, hindi mababasa. Kasi binalot din yun bago lagyan ng foam.
Oo. Ah. Talagang tibay niyan.
Mm.
Ibang style yan kay Johnson sa Harvey. Ibang style yan pagkagawa.
Pareho.
Ah, parehas lang.
Oo, isa lang ang estilo.
Style lang estilo.
Oo, kasi ang nagdisenyo niyan, si Boss at saka si Tokayo Buboy.
Ah.
Sila talagang nakaisip niya kung anong maganda.
Oo.
Pero ang unang nag-suggest niyan si Junior, yung sa Iris.
Oo. Iris G.
Oh, kasi siya ang unang naka-encounter niyan sa Surigao.
Nakapagawa. Oo, nakapagpapagawa, oo.
Oo, pero yung iba ang estilo sa Surigao kasi purong mga tabla lang.
Ang style naman doon, parang cube cube.
Oo. Oo, cube, parang may mga division, may division.
Division, oo.
Si Junior nakaisip, ganyan gawin mo kuya, mas maganda gawin. Kaya ang kinumbay nila, pinag-isipan nila tatlo.
Oo.
Tama nga, mas maganda nga.
Pero walang
Walang division.
Walang division.
Oo, wala siyang division, diretso.
Diretso yan.
Kaya maganda ang pagkadali. Kaya sabi nung pumunta nga dito yung may-ari ng ano, si Michael, yung may-ari nung
Oo.
Oo, yung mga
pasaheroan dito, pumunta rito yun. Sabi niya, naka-encounter na daw siya ng ganyan yung sa kanya, pero may division, hindi ganyan estilo. Kaya gagayahin niya raw ito eh.
Oo. <laughs> Nakakuha siya ng idea.
Oo, pumunta rito. Oo, nakakuha ko ng ideya, mas maganda nga ito.
Maganda yung pagka may sariling bangka talaga nakakuha ng idea.
Division na yun. Basta may division maganda rin yun. Kasi pagka mabutas dito banda, dito lang mapupuno, hindi lahat ang may division.
Oo.
Pero ito, kapag may tumilas na halimbawa ay bumigat, butasin mo lang yung isang gilid na yan, pawasin mo kung saan yung mababa.
Oo.
Awas ang tubig doon, safety naman ng kahoy sa loob niyan, hindi mababasa dahil binalot muna yan bago lagyan ng foam.
Oo.
Bago lagyan uli ng, balutin uli ng luma.
Yun.
Nagdugtog ng ano.
Lumi na rin. Pero siya ko
Yan yan. 30 ay sa ata yan.
Ang laki ng lubid ano.
Malaki nga yan.
Pang barko na yan.
Pambarko na yan, idol. Eh, sabi nga ng mga
<laughs> Ang laki no.
36.
pumupunta ditong mga tripulante nung kuwan eh.
Ayan, 36.
Malaki daw itong harsya na ito, hindi na ito basta-basta.
Grabe ano. Oo.
Pambarko na daw.
Oo, di basta-basta paano nyo harsya na ng.
No.
Ano pangalan vlog mo pa rin? Ka-5 fiber ano?
Fiberboat.
Fiber pa rin.
Oh, fiberboat. Kaya maganda sa na ideya tong takip kay hindi basta-basta ano.
Ay, ito guys.
Ano kaya ang kuwan nito, idol? Sinlaki nito ng Harvey o mas malaki ang Harvey?
Malaki ito.
Mas malaki to?
So, yun.
Oo, yun oh.
Hindi ka.
Sige.
Kaya maganda, yan sinasabing idol na yung dati pagkuhan ng nabakyum.
Na-vacuum. Pag binubuksan, na-vacuum. Kita doon. Ayun.
Nahigo pa no.
Yung parang hinihigop niyang hangin. Yun.
Tindi oh. Aba.
Ito yung part natin. Switch ng bodega.
Hindi ano.
Mainit oh. May foam. Ito, idol, wala namang kahoy ito. Puro foam lang ito. Walang kahoy dito.
Walang kahoy dyan.
Wala. <clears throat> Kaya kung tutuktukin mo, parang ampaw. Oh. Foam lang yan eh.
Ito patong din, idol.
Oo. Ito din ito.
Pitong patong din. Grabe no.
Aba, idol. Hindi na <laughs> matigas.
Ilang patong yun?
So,
Ito, pito din.
solid na solid talaga yan.
Ito lang ito dito sa loob. Kasi hindi naman ito dito. Buwan. Yung ito lang dito.
Ang lupit. So yan. Ang ating update dito sa Dambuhalang Bangkang Fiber. Ayan, mga soyo, salamat sa inyong kuan, pagsama sa ating bawat update dito sa ating vlog sa tabi. Salamat po ng marami.
Oo.
Yan. Next update po ulit tayo. Salamat.